Hi guys! Ramdam ng maraming tao ngayon, mataas ang bilihin. Pero ito yung mga bagay na wala tayong kontrol. <laughs> Hindi natin hawak yung mga policy at mga desisyon ng mga negosyante. Ang solusyon on our part, kumita ng malaki, magkaroon ng dagdag na source ng income. So ito yung time talaga na hindi na talaga tayo pwedeng maging choosy pa o maging inarte pa sa mga opportunity na nakikita nyo na ino-offer sa inyo ng mga friends ninyo. This is about time to open your mind. Kailangan talaga nating magdagdag ng additional source of income bukod sa sahod mo as employee here sa Pilipinas, bukod sa sahod mo sa ibang bansa as OFW. This is about time na magdagdag talaga. And ang good news, kami po kasama grupo, meron kaming opportunity na pwede mong magawa kahit gamit lang ang Facebook mo online. Meron kaming sistema na ituturo sa iyo pagkasali mo na kung saan kahit sa Facebook, kahit nasa abroad ka as OFW, kahit nasa Pilipinas ka as employee, busy ka, let's do the business online. Lumapit lang kayo sa mga tao na nagpapanood sa inyo ng video na to. Huwag na kayong mahiya, walang masama na magtanong, alamin kung papaano ginagawa yung mga opportunity na yan sa pamamagitan ng online or offline. Pwede din because of may mga offices tayo here in the Philippines.